Isa sa mga proyektong prioridad na isakatuparan ng Barangay Cutog Grande, Reina Mercedes, Isabela ay ang konstruksyon ng kanilang bagong barangay hall. Sa panayam ng I F M News Team kay Barangay Kagawad Oscar Gammad, inihayag niyang target nilang masimulan ang proyekto ngayong twenty twenty-five kung saan ang bagong barangay hall ay magsisilbing opisina rin ng barangay health staff. Ayon sa kanya, itatayo ito malapit sa community center upang mas mapabuti ang serbisyo at accessibility para sa kanilang nasasakupan. Samantala, ang dating barangay hall ay gagawing evacuation center upang magbigay ng mas ligtas at maayos na matutuluyan para sa mga residenteng apektado ng baha at iba pang kalamidad.
Uh, sa lahat ng mga kabaranggayan namin nga nakan dito, ay sana lahat ng mga bagay, kung ano man yung pwedeng gawin sa barangay, gagawin natin para sa ikapayapa ng ating barangay.
Yan ang mensahe ni Barangay Kagawad Gammad sa kanyang nasasakupan. Para sa I F M News, ako si Idol K C Fernando. Idol!
I F M News.